Hello guys! Welcome to my channel. Bago po ang lahat ay nais ko pong magpasalamat sa mga subscriber ko po at sa aking mga viewers na nag-views ng aking mga content. Kahit ganito lang po kasimple ang aking content. Maraming maraming salamat po kahit ganito po ang aking vlogs lamang. May nag-views din po at maraming maraming salamat po. Alam niyo mga kaibigan, mayroon akong nagustuhang mga vloggers. Nagustuhan ko po siyang mga vloggers. Isa, isa siyang charity vloggers sila. Charity, charity vloggers sila. Uh, ang hangarin po nila ay makatulong sa kapwa. At dito po sa mga charity vloggers pong ito, talaga pong napahanga po nila ako. Uh, napabilib nila ako sa kanilang content, kanilang mga vlogs. Kaya maganda po ang hangarin nila. Maganda ang hangarin nila at nakakatulong sila sa, sa kapwa nila. Kahit ganyan po, alam po natin na ang mga vloggers na ito, kahit sino pong vloggers ay kumikita sa kanilang mga content, sa kanilang mga vlogs. Alam naman po natin yan eh. Pero maganda po ang kanilang hangarin at maganda rin sa pakiramdam ang uh, maganda at maluwag po sa pakiramdam ang nakakatulong sa kapwa natin. Kapag nakakatulong ka sa kapwa ay magan-, maganda at magaan sa pakiramdam. Sa puso, maluwag po sa ating puso. Maluwag po sa ating puso ang tayo'y nakakatulong sa kapwa natin. Pero sa kabila po ng lahat ng tulong nila sa mga mga beneficiary nila or sa mga binablog nila, uh, dun po sila na sinisiraan pa at, at pilit na idinadown.
Pero, pero sa totoo lang po mga kaibigan, napahanga po talaga ako sa kanila, sa kanilang pagcha-charity. Kasi po, kahit, kahit pilit silang sinisiraan at binabagsak ng, ng iba, andyan pa rin sila tumutulong at tumatayo sa kanilang mga paa na wala silang sinisiraang tao at wala silang inaapakang tao. Ako po, gusto ko rin pong mag, maging charity vlogger. Ah, pero wala po akong time, wala akong oras, kasi kailangan ko pong magtrabaho at kailangan para sa anak ko. Kasi po isa akong single mom, single mother na kailangan itaguyod ang kapakanan ng aking anak. Ah, kahit, kahit gustong gusto ko pong maging charity vlogger, eh, wala po akong kakayahan na gawin ang mga bagay na ito sa panahon ngayon. Kasi unang-una po sa lahat ay wala akong budget na ipangtutulong po sa iba. Nagtatrabaho po kasi ako para sa anak ko. Kailangan ko kasing magtrabaho para sa kapang-, kapakanan ng anak ko at sa pangangailangan nila. Kasi isa nga akong single mother. Ah, nagbablog din po ako konti-konti, paminsan-minsan. Pero balang araw ay magagawa ko din maging charity. Pero minsan mga kaibigan, eh, nakakatulong din naman ako sa kapwa ko. Kahit walang-wala ako, kapag sinong lumapit sa akin na meron ako, kapag nang hihingi ng tulong, nagbibigay din naman ako. Kasi kapag tumulong ka sa kapwa mo, magaan sa pakiramdam at maluwag sa dibdib na nakakatulong ka kahit wala ka, kahit, kahit kunti lang maibigay mo, at least na-appreciate po nila yung tulong na naibibigay natin sa kanila at kahit konti lang, at least nakakatulong din po tayo. Kaya lalo na po dun sa mga nakikilimos, ayun, nagbibigay din naman po ako kapag may humihingi sa akin, pag may nakikita ako nakikilimos, lalo na kapag matanda.
Masakit sa dibdib kapag nakikita mo yung matanda na nakikilimos, naiisip mo, asan kayo, kaya yung mga mag, mga anak nito? Bakit nakikilimos sila? Bakit hinahayaan na andyan sa kalye at andyan sa tabi, na humihingi ng kahit kunting tulong? Kahit papano po nakakabigay din, nakabigay din ako. Isa na rin do, din po yung, kung isipin, charity na din po yun. Kaya, kaya dito po sa vlogger na to, ipagpatuloy mo, ipagpatuloy nyo lang po yan. Go-go lang po kayo at huwag kayong, hayaan nyo na lang yung mga nag, nagda-down sa inyo at hayaan nyo na lang yung mga, siguro inggit lang yan. At nangninira, yung naninira sa inyo, andyan lang lagi yon kahit, kahit hindi ka nga charity, kahit hindi ka nga nagbablog, kahit andyan ka lang, sinisiraan ka, di ba? Uh, hayaan nyo lang yan, go-go lang ho kayo. At sa totoo lang, na natutuwa ako kapag napapanood ko yung mga mga binablog nyo, nakikita ko. At tuwang-tuwa talaga ako kasi nakakatulong kayo sa mga sa mga mahihirap na kagaya natin, kagaya namin. At hanga talaga ako sa inyo. At pagpatuloy nyo lang yan at huwag kayong madadala sa mga mga panin, mga naninira sa inyo. Hayaan nyo lang yan at huwag kayong titigil hanggat kaya nyo. Kaya maraming maraming nangangailangan ng tulong. Kaya ipagpatuloy nyo lang yan. Huwag kayong titigil hanggat kaya nyo. Uh, bago nga po ang lahat, pa-like naman po ng aking videos at pa-subscribe naman po ng aking munting channel. Ito lang po ang aking kunting, kunting maliit na content na masasabi ko. At maraming maraming salamat po sa lahat ng nanonood ng aking mga videos, ng aking mga content, kahit simpleng content lang po yun. Maraming maraming salamat po at thank you po sa mga nagbi-views at mga nagla-likes po. At sana po pagpalain kayo ng Panginoon at shout out po sa inyong lahat. At sana po palike ng aking konting video at konting kuro-kuro na na, na content ko po ngayon. At Napahanga po kasi ako dito sa vlogger na to, kaya nag-vlog, nag-vlogs po ako ngayon sa sarili ko para sabihin to at sabihin ko sa kanila na hanga ako sa kanila. Ayoko lang pong banggitin yung pangalan nila at kung sino sila kasi mahirap na po, baka sabihin nila ganito, ganyan. Kaya maraming maraming salamat po sa mga nanonood at mga nagbi-views ng aking content at pa-like and subscribe naman po. Thank you po. Thank you sa panonood po. At maraming salamat po.